Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Nasasangkot sa extortion activities ang ilang opisyal at tauhan ng Station Drug Enforcement Unit ng Manila Police District o MPD Station 40 na nakabase sa Quiapo, Maynila. Kinumpirma ito ng mismong hepe ng estasyon kung saan sangkot ang hindi bababa sa 12 operatiba na agad namang pinagsisibak sa pwesto. Ayon sa report, inireklamo ang mga ito ng dalawang individual matapos silang mahuli sa isang illegal na anti-drug operation kung saan hiningian ang mga ito ng 45,000 pesos kapalit ng kalayaan. Nakikipag-ugnayan na ngayon ang kapulisan sa mga biktima ng nasabing pangingikil habang umuusad na ang investigasyon. Samantala, bumaba ng 8% ang crime rate sa bansa mula January hanggang October 2023 kumpara sa parehong panahon ng 2022 ayon sa Philippine National Police o PNP. Sa isang statement, sinabi ng PNP na nakapagtala ng 8.24% na pagbaba sa index crimes against persons. 8.18% din ang ibinawas sa mga ulat ng focus crimes kabilang ang murder, homicide, physical injury, rape, robbery, theft at carnapping. Ayon kay PNP Chief Police General Benjamin Acorda Jr., masasalamin dito aniya ang consistent commitment to public safety ng mga tauhan ng PNP. Bumaliktad ang isang kotse matapos bumangga sa concrete barrier sa Commonwealth Avenue, Quezon City araw ng Huwebes, November 9. Ayon sa Metropolitan Manila Development Authority o MMDA, self-accident ang nangyari sa isang sedan matapos mawalan ng kontrol at mabangga sa concrete barrier sa westbound lane ng nasabing kalsada 12:17 ng tanghali. Mapalad namang nakaligtas sa aksidente ang babaeng driver ng kotse at tatlong anak nitong menor de edad na sakay din ng sasakyan ayon sa traffic investigators. Matagumpay na naisagawa ang Nationwide Simultaneous Earthquake Drill o NSED sa ikaapat na quarter ng taon ngayong araw, November 9. Bago ang ceremonial pressing of the button na ginanap sa Casiguran, Aurora, nagkaroon ng pagbibigay ng kanya-kanyang mensahe ang ilang mga kinatawan ng ahensya ng gobyernong tumulong upang isakatuparan ang earthquake drill. Higit 700,000 na individual sa bansa mula sa 1,663 na paaralan, 41 na mga ospital, local government units, pulisya, sundalo at iba pang sektor ng lipunan ang lumahok sa malawakang earthquake drill ngayong quarter. Isinasagawa kada 3 buwan ng taon ng NSED bilang paghahanda at pagpapaalala sa paggamit ng duck, cover and hold upang mailigtas ang sarili sa oras ng lindol at iba pang sakuna. Para sa Kidlat News Update, Renz Lenon, nag-uulat.
You are not authorized to conduct maritime patrol within the territorial sea.
Ngayong Nobyembre, kasabay ng pagkilala sa bayaning si Gat Andres Bonifacio, tunghayan ang mga bayani ng kasalukuyang panahon.
I am asking for you to remain loyal. We will always be ready to defend our country and our people.
We call on our people to stand behind the government to secure the national interest.
Sa pagharap sa mga sigalot ng bagong henerasyon, paano ipinaglalaban ng sandatahang lakas ng Pilipinas ang ating karapatan sa loob at labas ng inang bayan?
Is it now high time to prioritize our defense?
Huwag tayong magbulag-bulagan, no, sa nangyayari sa buong mundo. And if we say na imposibleng mangyari sa atin, we are already falling into the narrative of our enemies. Dapat laging handa tayo.
Sa panayam ni Cesar Soriano kay AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr., ating kilalanin ang pagsisikap ng mga nasa hanay ng depensa ng bansa para maitaguyod ang kalayaan ng Pilipinas. Ang laya mo'y babantayan. Magandang Gabi, Pilipinas. November 12, 2023, Linggo, 5:15 to 6:15 p.m. dito lang sa PTV.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatili nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.